Marami ng ipon. Yan ang pagdating ng panahon, hindi marami nang mabibili. Ganito pag makapag-isip na matino, mag-iipon na lang para pag matanda na, may pera na. Malapit nang mapuno to. Siguro ko nasa five hundred thousand pag mapuno to. Hmm. Ito yung mini bank ko. Yan, pag mapuno yan, tag isang libo, limandaan ang laman nito, isang daan, isang libo, five hundred. Para sa kinabukasan ng mga bata.